Milyong-milyong pisong halaga ng mga produktong nakitaan ng paglabag ang pinagsisira ng Department of Trade and Industry ngayong araw. Narito po ang report. Binasag, pinutol at pinagsisira ng Department of Trade and Industry ang nasa apat na milyong pisong halaga ng mga produktong ito na nakumpiska sa magkakahiwalay na operasyon ng Department of Trade and Industry at ng iba pang otoridad. Lumalabas na hindi pasok sa quality standards ang iba't ibang klase ng ceramic products na ito tulad ng toilet bowl, lababo, pati na ang mga bakal tulad ng steel bars, angle bars at iba pa. Karamihan sa mga produktong ito nagmula pa sa China, two hundred forty-six dyan ang ceramic plumbing fixtures, habang higit tatlumpung libo naman ang bilang ng mga nakumpiskang steel products. Ang mga ito, walang marka at I C C licenses o kahit Q R mula sa Bureau of Philippine Standards. Ayon sa D T I F T E B, para sa mga bansa tulad ng Pilipinas na laging tinatamaan ng iba't ibang kalamidad tulad ng bagyo at lindol, mahalaga na matutukan ang kalidad ng mga produkto.
Napakalaking paghahanda po natin na sinisiguro natin na in the market, standard lang po ang, ang uh, gamit at nabibili ng ating mga consumers, lalo sa mga bakal at semento at tiles. Meron po tayong coordination palagi sa ating Bureau of Customs kung saan po nanggagaling ang mga produkto.
Sa tala ng D T I, nasa three hundred million worth of products ang nakumpiskang bakal at ceramic tiles taong twenty twenty-four. Tinitiyak naman na kukumpiskahin at sisirain ng D T I ang iba pang makikitang substandard products sa merkado na mapapatunayang iligal at delikado. Kanina sinabi rin ng D T I na hindi lang mga ceramic products o yung mga bakal ang kanilang nakumpiska, kundi mayroon ding mga appliances at mga helmet na hindi pumasa sa quality standards ng ahensya na maaaring magdulot ng panganib sa ilang mga consumers. Kaya naman patuloy din ang panawagan ng ahensya para sa pagiging maingat ng mga mamimili.
Kailangan din natin ang vigilance ng consumers. So kung meron kayong tanong, magtanong po tayo.
Kasabay din ng pagdiriwang ng National Consumers Month, target ng D T I na palakasin pa ang mga hakbangin para sa proteksyon ng mamimili, gaya na rin ng direktiba ng Pangulo. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Princess Jordan, Congress News.